Minasan, konbanwa. This is Japanese language vocabulary series and today is another word of the day. So ngayon ay pag-usapan naman natin kung ano ang pwede nating ipalit sa salitang tsukimashita or tsuku. So ang pwede po nating ipalit sa word na tsukimashita or arrive or to arrive ay ang touchakusuru or tochaku shimashita kung nasa past tense ang sentence na gagawin natin. So, example ay ang nakarating ako ng Mactan International Airport ng 8 p.m. ng gabi. So, Mactan International Airport ni 8時, 午後8時に到着しました。Yun lamang po. Sana po ay may natutunan kayo sa ating word of the day. Salamat po sa panunood. Follow for more. Thank you.